Jose Andrino, pa-subscribe po.
Ayan, maraming salamat. Yo, what's up mga kalingap? Isang mapagpalang araw ulit mga kalingap. Ah, nandito na naman tayo sa ah, panibagong ah, araw at panibagong vlog. Yan, nandito po ulit tayo na naman, nandito na naman tayo mga kalingap ah, sa Barangay Ugod at mayroon pong ah, inilapit sa atin na senior upang ah, pwede po natin tulungan. Kaya tara mga kalingap at samahan nyo lang ako at puntahan po natin sila.
Ng tuhod ko.
Ayan mga kalingap po. Ito. At kay Ate Edna Vlogs ng mga kalingap at kay uh, Kalingap Rab. At kay Ate Susana Bartolata Mix Vlog at kay Ate Honey Gold Vlog at kay Ate Joy Mate. Ayun, maraming salamat po sa inyong uh, binigay na tulong po mga kalingap and also sa ating uh, talagang organic na mga sponsor mga kalingap. Kaya kami, ako ay nagpapasalamat po ng lubos uh, para po sa inyong uh, walang sawang pagtulong po no mga kalingap. Mga kalingap, huwag po ninyong kalimutan ang aking YouTube channel, Kalingap Jose. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, Kalingap Jose po mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong uh, suporta. Hanggang dito lang po mga kalingap ang aking vlog at magkita-kita po ulit tayo sa sunod na premiere. Sa aking premiere mga kalingap, sa mga nandito sa aking premiere, maraming salamat po sa inyo. God bless. Bye-bye po, bye-bye. Spread love, magmahalan po tayong lahat. So ayan mga kalingap, naabutan na po natin ang tulong muli. Ayun, shoutout po sa ating lahat. At maraming salamat po kay Ate Inday P B. At sa lahat pa po ng ating uh, grupo ng Team Rochelle Fans Group. Yun, shoutout po sa mga admin po mga kalingap. Uh, kay uh, Ben Gori at kay G M McCoy at kay Christopher Laos, kay Glee Hartman Barino, Yin Yin Si Halbo at kay Apple, lalong-lalo na kay Lois Bro Yunis at kay Guapa Ako at kay Maricel Sumalbag, kay Nita Galupo at kay Surgaling Gatchalian at Trixie Morales. Maraming salamat po sa ating admin ng Team Rochelle Fans Group. Uh, shoutout po uh, sa L M B O supporters, kay Lolita Dulay, Jean Plagata, Jean, kay G. Galopi at kay Juday at sa kay Kian Sam Casinillo at sa lahat po ng mga manonood. Shoutout po sa lahat po ng mga organic at kay Ating Laura M. Birakit at kay Ate Inday P B, Ate Joy Mate at kay uh, Ate Susana Bartolata Mix Vlog at kay Ate Honey Gold Vlog at kay Ate Christy Permosillo. Also po sa kay uh, Team Tipaklong headed by Kindy Lapay Mix Vlog. Maraming salamat po sa mga supporters At God bless po sa inyong lahat. Naway uh, patnubayan po kayo lagi ng ating paning Panginoong Lord God. Maraming salamat po sa lahat. At shoutout po kay Kuya Val Santos Matubang. Maraming salamat po. At kay Ate Edna Vlogs, lalong-lalo na kay Kalingap Rab. At sa lahat po ng ating mga viewers ngayon sa ating premiere, maraming salamat sa inyong lahat, sa mga supporters at sa walang sawang pagtulong po natin at sa ating lahat na mga kababayan, lalong-lalo na mga kalingap yung nasa laylayan. Maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood ng aking mga new upload videos. God bless po at mabuhay ang Team Kalingap. Bye-bye! God bless! Shout out po mga Kalingap kay Ate Justin Pamila at kay Ruth Runs Official Channel at sa lahat pa po ng mga nandito sa aking uh, premiere. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kay Tita Hane S. At kay uh, Madam Maylin Krauskap at kay uh, Manang Noemi Tugade Vlogs. At maraming salamat po talaga kay Ate Inday P B at kay Ading Laura Imbirakit Official uh, sa kanilang walang sawang pagtulong dito po sa atin na uh, lalong-lalo na dito sa Pilar Sorsogon. Patnubayan po nawa kayo ng ating Panginoong Hesus. God bless at mag-ingat po tayo lagi. Bye-bye!
Ano mang problema, may maaasahan ka na makakasama, malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan. Mga kalingap, siya ang inyong kalingap na laging naandyan. Jose Andrino, hey! Jose Andrino Vlog, mga kalingap. Mabuti niyong kaibigan na maaasahan nyo anuman ang problema. Pagtulong sa mga nangangailangan ay di titigil sa kanyang kabutihan. Siya ang kalingap nyo, makakasama nyo, tutulong hanggat makakaya para sa inyo. Sa kanyang mga video, maraming mga taong natutulungan at buhay ay nababago. Mga kalingap, lagi lang kayong nandyan, laging nakasuporta kay Jose Andrino Vlog. Mabuti sa kapwa, mga kapuspalad, kahit anong unos, di kayo iiwan. Ano man ang problemang dumaan, laging merong Jose Andrino Vlog. Mga kalingap na laging nandyan, sama-samang magtutulungan. Ano mang problema, May maaasahan ka na makakasama, malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan. Mga kalingap, siya ang inyong kalingap na laging naandyan. Jose Andrino, hey! Jose Andrino Vlog. Mga kalingap, ano mang problema.